Yata ng table.
SBMA. Ala, hindi ko alam kung kita to si hindi ko alam eh. Ah, labo eh. Di ba gusto mo malinaw?
Malinaw.
Yung kuha, ito hindi ko alam kung ano. Kasi hindi ko pa na-testing kung ano. Eh, hindi kita.
Hindi, oh, ikot mo na lang yung camera.
<laughs>
Para selfie pa rin, ano, para naka-selfie ka. Ganun din.
Iikot ko kaya?
Eh, wag na.
Ay, hindi. Mabaliktad din. Eh, ito lang, hindi ko makita.
Ayun o, may playground sila.
Ah,
Nabawasan na yung
ah, di ba?
Ay, yung golf camera.
Dito lahat mag-New Year. December 31, 2024. Ayan. Alam mo talagang dito tayo, eh, no?
<laughs> Ay, yung golf tayo.
Diba? Ah,
Golf yan.
mahal din yan. Ayan, golf.
25, ay
May mini golf na pala dito. Anong tawag nito?
hanggang 100.
Nag-golf ako dito. Driving range.
Ah, 150 hanggang 100.
Ah, it's called driving range. May driving range na pala dito sa ano. Alam mo, sikat dito ang ano, yung diskuhan, yung sikat dito.
Boardwalk. Ay, yung ano, yung,
Ano, sa Parola, malapit ito ay Parola na. Sa Lighthouse.
lighthouse.
Hindi, Tagalog, Parola. Hindi ko makita yung anak ko eh.
Ito lighthouse na.
Ah, Parola na oh.
Ano ba yan? Yung ano, Pier 1.
Ah, yung Pier 1. Malapit to sa Pier 1.
Di ba may parang may light naman yan? Paano nila?
Oh, hindi ko alam eh. Kanin ko rin naman mamaya tapos eh. Up, it's... Hindi, pag may multo yun eh.
Ah.
Imagine, hindi pa yung multo.